Mga kababayan, ang ating pong Presidente Ferdinand Marcos Jr. ay patuloy na may mga tao talagang nagnanais na siya ay maalis sa pwesto niya. Ano po. So, ito po yung sinabi ng Lord kanina uli. Alam niyo, tuwing makikinig talaga kami sa Lord bilang mga intercessors, ay laging sinasabi niya, ipanalangin niyo ang inyong Pangulo. Sabi niya gano'n. Ito po yung sinabi niya kanina, no? Ngayon po ay September 2, 2024. And kapag po 4 o'clock hanggang 6 o'clock ay nananalangin po kami. Ano po, ito po yung, pero kasama dun sa panalangin namin, yung pakikinig sa Lord. Ano yung gusto niya ipanalangin namin? So, gusto ko naman na i-share din sa inyo para po maging makasama kayo sa pananalangin para sa ating minamahal na Presidente Ferdinand Marcos Jr. sapagkat siya yung Pangulo ng ating minamahal na bansa, di ba? Ito po yung sabi niya. Sabi ng Lord, anak, nais kong inyong patuloy na samahan sa panalangin ang inyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang siya ay manatiling matatag sa kanyang pwesto bilang presidente ng inyong minamahal na bansa. Sabi niya, kinakailangan siya ay inyong bakuran sa panalangin upang hindi makapanaig. Hindi raw makapanaig ang mga taong nagnanais na siya ay patalsikin sa kanyang pwesto. Nais kong siya ay manatiling inyong pangulo hanggang sa siya ay makatapos ng kanyang termino hanggang sa 2028. So, yun po yung gustong ipanalangin ng Lord, no, para sa ating minamahal na Pangulo. Alam niyo po, lagi ko nang sinasabi sa inyo na kapag nakikinig po kami, sinasabi ng Lord na ang bansa niyo, inais ko maging maunlad at mapayapa. At yan po naman yung sinasabi sa Bible, no? Bakit kailangan natin manalangin. Ito kasi yung sinasabi niya. Sabi niya sa 1 Timothy 2, sabi niya rito, oh, ito po lagi ko <laughs> binabasa para at least malaman niyo, ay, kailangan pala talaga ipanalangin ng bansa kasi utos ng Diyos. Kasi sabi niya sa 1 Timothy 2:1 hanggang sumusunod, sabi niya, I urge then, urge ha, that first of all, requests, prayers, intercession, and thanksgiving be made for everyone, for kings and all those in authority, that we may live peaceful, and quiet lives in all godliness and holiness. This is good <clears throat> and pleases God our Savior, who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth.
Yan po yung gusto ng Lord, no? Ultimately, yan talaga ang nais ng Panginoon. Kaya naglalagay siya ng mga taong tagapamahala. At ang ating president, sabi ng Lord na siya, inihanda na niya siya matagal tagal pa bago siya maging <laughs> presidente. Inihanda na siya ng Diyos, no, para maging ating presidente ngayong mga panahong ito. So, yun po yung patuloy natin ipanalangin. Samahan daw natin siya sa panalangin para sa ating bansa. So, yan, para manatiling matatag sa kanyang pwesto at hindi makapanaig ang mga tao nagnanais ibagsak siya. Hanggang sa makatapos po siya, matatapos niya ang kanyang termino. Tandaan po natin yan. So ito po si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. Mag-ano na po kayo, mag-subscribe kay Lola Madam Villanueva at ano po, mag-follow kay Gloria Christian Villanueva sa TikTok. God bless everyone. Bye!